Nun.
Ayan, yun mga idol. Bali, magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa lahat mga idol, sa lahat ng nanonood sa aking video mga idol. Ayan, magandang araw po mga idol. Ayan, bali ngayong araw po pala mga idol, mag ay bali pag-usapan po natin mga idol, ha?
Nun ko ko ko. Num nun. Mm.
Hmm, bali pag-usapan po natin yung kwan mga idol, bakit hindi na ako madalas ay hindi na ako ma-state maka-upload ba, kasi kasi po mga idol, meron kaming ini- inisikaso sa kwan Wilson, mga requirements ni Wilson mga idol, kasi sabi ng kwan pa dok sa kwan mga idol ba, yan. Sabi po kasi ng kwan mga idol, sabi ng doktor, uh, pinag-check up pa nilang Wilson doon sa kwan mga idol. Yan, doon sa Cebu ba mga idol ba. Bali kwan po mga idol, si Wilson po mga idol ay may may diferensya po sa tenga mga idol. Bali kwan, di, hindi po siya P P mga idol. Ay ba matatawag ba niya P P mga idol, kasi anong ano, di ko alam mo ng Tagalog niya mga idol, yung hindi makarinig ng bungol. Pero sa amin mga idol, sabi ng doktor ay para dito sa amin mga idol, sa bungol, bungol si Wilson ba, hindi siya makarinig, ay hindi siya masyado makarinig, pero kuan siya mga idol, meron siyang kunti, ay meron siyang kunti lang ba, kunti lang na kuan mga idol, ma mapakinggan mga idol. Bali sabi ng doktor mga idol, eh kuan daw si Wilson, may dalawang session ba, session nga gagawin si Wilson mga idol para ta, para ma, mapatignan daw yung kanyang tenga.
Mm.
Kuan daw, bali kuan mga idol, taga session da, taga session mga idol, four five, bali ka dalawa, bali nine thousand lahat mga idol. Pero nag-advise ng doktor mga idol nga Sonny Dason kinikita og has diya. Sabi ng doktor mga idol nga si Wilson daw ipamembro na daw, daw sa P W D, yung person with disabled ba, kasi yung kanyang sakit naman mga idol is inborn, sabi ng kuan doktor, hanggang sa tiyan pa ba. Bali sabi ng doktor, nag-advise siya nga P W D daw para makalis daw siya ng kuan mga idol, list siya ng expenses sa kuan ba, pa session mga idol. Bali yung four five mga idol, three six na daw yung mababayaran, sabi ng doktor. Kaya pag kaya katong mag naging adlaw mga idol kahapon at saka nagi pa yung adlaw kay kuan mga idol, nag nagasikaso kami sa papilis ni Wilson mga idol para makalislis naman kapag babalik kami doon, kasi next month maka, next month mga idol, ta, sa December eh first session, sa January second session mga idol, para da, sa second session mga idol doon na talaga malalaman og ilang grado yung ilalagay sa tainga ni Wilson mga idol para makuha na ba, mapatignan na yung kanyang, para malagyan na siya ng hearing aid mga idol. Tapos yung hearing aid ba mga idol, hindi pa alam kung magkano, pero sabi ng doktor mga idol, pinakalis na daw yung hearing aid is twenty-five thousand ata yun mga idol, sabi ng doktor. Pinakalis na yun mga idol ha, nga hearing aid. Pero hindi pa yun, mga idol, hindi pa namin alam mga idol magkano talaga yung hearing aid, kasi Depende daw sa kuan mga idol, grado. O sa mata mga idol, depende sa grado ba. Sa kanyang tenga mga idol, o ila, ilang volume ang ilalagay. Pero itong sa Ka Wilson mga idol, bali nakakarinig naman siya pero konti lang, medyo mahina, kuan ba, mahina mga idol ba. Kaya kuan mga idol, kaya talaga babalik kami sa kuan mga idol Disyembre para malalaman talaga. Bali nag-advise ng doktor mga idol nga ipamembro daw sa ng P W D. Kaya yun yung ginawa namin ni Missus mga idol sa nung nakarang araw ba, kaya hindi ako makapag-vlog mga idol. Hindi na ako hindi na ako na binidyo mga idol sa aming kuan kasi wala content ko naman mga idol, fishing mga idol. Bali na na video ko lang si Wilson mga idol kasi wala talaga akong ma-upload noon. Bali na-upload ko lang yung kuan ba, video ko na lang yung sa pag paglarga na sa Cebu at saka bali sa pag-uwi uwi mga idol, hindi ko na lang binidyo sa kuan ba. Kaya mga idol, ngayong araw mga idol is ini-insert ko lang, ini-insert ko na lang yung kuan ba, yung sitwasyon ni Wilson mga idol. Kasi dito mga idol, magpapandaw po kami. <laughs> Magpapandaw po kami sa aming kuan mga idol, sa aming taan ng nilagay ba. Bali kapag nakahuli mga idol is magkuan tayo mga idol, magtaan ulit tayo ng doon sa sapa natin. Hindi ko hindi ko na lang kuan mga idol. Hindi na lang ako pumunta doon sa dam mga idol kasi sobrang layo na mga idol. Tapos kapag makahuli naman tayo ng mga tilapiyang maliit, pag pag dating na, dating na nat, natin dito mga idol, mamamatay naman yung maliliit na isda. Kaya dito na ako sa sapa namin mga idol, kumuha ng pamain. Iwan ko lang mga idol og makakuha ba tayo dito mga idol kasi dito sa sapa namin, namin mga idol sobrang mailap yung mga kuan, ha? Ano man? Mm, sobrang mailap yung mga isda dito mga idol. Di basta-basta mahuli, di, sa, di basta mapanggal ba. Marami namang isda dito mga idol, kaso lang sobrang mailap, hindi talaga makuha kasi sinubukan ko na dito mga idol, mamanggal. Yung huli ko lang mga idol, mga gurami. Walang maliliit na tilapia. Yan, bali pangalawang bisis ko na ito mga idol. Di ko di ko din binidyo yung unang bisis nga nagkuhan ko dito mga idol. Nag taan nagkuhan ko ba? Naglagay ako ng panggal mga idol. Kaya dito na ako. Ayan. Bali magkuhan tayo mga idol. Magbuka tayo. Oh. Yo. Baldi siya, ang baldi. Ang baldi. Iti. Ako ra. Ako ra kay Lamdre. Ayan. Bali the moment of truth mga idol. Dito natin malalaman og meron bang papasok sa ating mga idol. Pero marami namang isda dito mga idol. Oh. Na mga karpa, karpang maliliit mga idol. Ayan. Mga tilapia doon, sobrang dami doon. Pero hindi lang ito masisid mga idol kasi sobrang kuan mga idol, sobrang labo ng tubig dito. Kanina mga idol, pumunta ako diyan mga idol. May nakita akong has, yung kuan ba, yung cobra ay kuan ba? Yung makamandag na ahas mga idol, o gahipod ko tawag dito sa amin. Ayan. Dito mga idol.
Na, walang laman. Wala talagang laman mga idol. Ito yung aming sapa mga idol. Walang laman. Ay, may kanong laman mga idol. Oh. Bali tatlo lang. Apat pala. Bali pang-apat yung gurami. Ayan. Wasyon. Buwa fish. Buwa. Bali iiwan na natin to mga idol. Ayan. Walang laman. Ikuan lang po mga idol. Yung laman apat lang. Tatlong tilapia. Hindi pa yan pwede pamain mga idol kasi malaki. Tapos isang gurami. Ayan, daming mga isda mga idol. Mga isda. Dalag yan. Anak ng dalag ba? Mga pudyo. Ah, ah mga pudyo, mga kuan. Ah, anak ng dalag. Sobrang dami mga idol. Asan kayo mama niyan mga idol? Ah, sobrang dami niyan mga idol. Yan. Bali yung kuan mga idol, yung mama niyan. Hindi niyan kuan mga idol, hindi yan mawawala. Bali kung saan yung kanyang kuan mga idol, ina ay kuan din, kasama din yung mga anak. Ah, sobrang dami mga idol ah. Sobrang dami oh, nakalubong na sila. Yan. Ayo. Ayo, meron ding malaking dalag doon oh. Dah. Yan, yung sapa. Ito na po yung sapa namin mga idol. Malalim na. Yung dati mga idol, dito pa yung sapa oh, yung kanal-kanal niya. Tapos ngayon mga idol, nandito na yung tubig. Pwede naman ang lambatin dito mga idol oh. Yan, bali susubukan ko to mga idol, lambatin. Sa susunod na siguro, baka bukas susubukan ko to mga idol. Baka makahuli tayo mga tilapia lang. Yung kalang mga idol, yung kalang dito guys, maraming alimatok. Na kuan nga ako mga idol, napasukan nga ako sa tainga itong last ng lambat ako dyan. Kaya hindi na ako bumalik mga idol. Yan, bali kuan na tayo mga idol. Pumunta na lang tayo sa bahay. Bali papakita ko na lang yung papel mga idol ba. Yung kang Wilson mga idol. Yun na lang yung ipapakita ko, ipa-update ko na lang mga idol. Yan, kita-kita na sa bahay mga idol ah. Yan mga idol, bali ipapakita ko na sa inyo mga idol yung papel mga idol nga binigay. Hindi po to resita mga idol, bali binigay po to ng doktor, sabi ni Kamaringanan. Siya dapat uh, magpapaliwanag dito mga idol, pero wala siya mga idol kasi nandun siya sa kanyang tinatrabahuan mga idol. Bali naka-duty siya ba. Bali ako na lang yung magpapaliwanag mga idol sa kan ba. Bali sinabihan naman ako ni kano to, ni Kamaringanan nga ano ang mga sinasabi ng doktor doon. Bali sinabi niya sa akin ba. Bali ako na lang yung magpapaliwanag mga idol. Bali update na lang ba sa tinga ni Wilson mga idol. Ayan, bali ito po yung mga idol. Oh. Ayan, ito po yung mga papel mga idol. Ayan. Ito yung sinasabi kong mga idol. Katong session ba na four five, bali dalawa yan mga idol. Per session. Ayan. Ayan, bali nakasulat dito mga idol. Kuan mga idol, kailangan daw si Wilson ay papatulugin ng kuan mga idol, Kanang isang oras. Sa hindi pa daw siya magsisyon mga idol, si, si Wilson papatulugin daw. Yan sabi, sabi dito. Ayan. Tapos taga session mga idol ay four five ang nakalagay dito mga idol ay E, E B R at saka E S S R. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niyan mga idol. Bali yan po yung kuwan mga idol. Yan po nakalagay. Bali babalik pa sila sa Cebu mga idol sa Disyembre o di kaya sa January pa mga idol. Bali tatawagan na daw sila sa doktor nga pinag-check upan nila mga idol para pupunta na sa Cebu ba. Bali kuan mga idol schedule. Bali tatawagan na daw sila o di kaya mag-chat mga idol sa Cebu. Ayan, bali yan po ang sabi ng doktor. Pero okay lang mga idol nga medyo January kundi Disyembre mga idol para makapag-ipon-ipon pa kami ng pera mga idol pang pa pa-check up ulit ni Wilson sa Cebu ba. O di kaya kuan mga idol, magpakuan mga idol, magpa magpakuan na, magpalagay na ng hearing aid. Kasi yung kuan mga idol, yung kita sa baboy nga pininta namin mga idol, kuan lang, kulang. Bali yung naiwan na lang mga idol, five thousand na lang yung naiwan sa kuan mga idol, sa kita sa baboy ba. Bali nakagastos sila doon mga idol ng five K doon sa Cebu. five K pa-check up lang mga idol, mahal. Kaya nga mga idol, nag kuan mga idol, nagpapasalamat kami nga medyo matagal-tagal pa yung kuan ni check up Wilson para makapag-ipon daw kami ng pera. Yan, timing din yan mga idol, may sweldo na rin si Missus niyan mga idol. Ayan, bagong bagong ay bago ako mag mga idol, mag outro, bali shout out mo lang tayo mga idol sa ating mga kuan ba. Bali ito na lang yung magagawa ko mga idol para meron ako ma-upload nga video. Ayan, bali shout out na lang tayo mga idol para para sa ating mga solid tsaka mga silent viewers natin dyan mga idol. Ayan, bali shout out, shout out po kay kuan Ma'am California, ay Ma'am Switzerland at saka Uncle. Ayan, shout out po dyan. Hindi ko kayo kuan mga idol makakalimutan. Lalo na kay Uncle sa nagbigay nitong GoPro. At saka kay kuan kang Ma'am Nora Pantinople, kang Ate si Tripax yung nagbigay ng pa-birthday nan kay basta marami pa yun mga idol. Saka kayo mga solid saka mga silent viewers namin mga idol. Maraming maraming salamat po mga idol. Ayan, bali shout out po kay Benji Makarilay. Ayan, shout out siya na sa idol kay Ila, Ma'am Ila Ding Alvarez. Ayan, shout out. Kay Mister Simple Person, ayan, shout out po. Kay Leonard Navarro, ayan, shout out. Kay Pudi Channel, kay Ate Dalia Ibardoni, ayan, shout out. Kay Willie Wilmy, Wilmilia Cubira, ayan, shout out po. Kay Espanso Daniel, ayan, shout out. Kay Rowilyn Castillo, ayan, shout out po. Kay Salbuk Salbukog Mix, ayan, shout out. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out po. Kay Arman Bugto, ayan, shout out dyan idol. Kay Marcelo Racines, ayan, shout out. Kay Karina Cruz, ayan, shout out. Kay Wardi Moral at sa kanyang pamilya, ayan, shout out dyan idol. Kay Elizabeth Donal, ayan, shout out. Kay Bitoy T V, ayan, shout out po. Kay Greg Makaliwat, ayan, shout out. Kay Randy Mahinay, ayan, shout out po. Kay Rosemary Maitum, ayan, shout out. Kay Martis Guapa, ayan, shout out po. Kay Kuya Ganggang at kay Ate Elizabeth Camacho, ayan, shout out Kuya at Ate. Ayan, kay Sharon Murata, ayan, shout out po. Kay Jocelyn Libico, ayan, shout out. Kay Angelito Capistrano, ayan, shout out po. Kay Ivan Martinez, ayan, shout out. Kay kay Ma'am Christine Agbisit at kay kay sa kanyang asawa nga si G B N, ayan, shout out po. Kay Bismarck Infante, kay Elizabeth Tunal, ayan, shout out dyan idol. Kay Baldwin Batugon, ayan, shout out. Kay L B Lacosta, ayan, shout out dyan po. Kay Chino, sa account na si Chino pa nyo sa account na si Kalakal ni Okots, ayan. At kay Nunoy Kuyo, ayan, bali shout out, shout out sa inyong lahat dyan mga idol, sa lahat ng nanonood sa aking mga video mga idol, sa mga silent viewers at sa mga solid dyan. Ayan, shout out, shout out po sa inyong lahat mga idol. Ayan, basi, bali pasensya na po mga idol ha, sa aking mga video mga idol. Hindi ako makapag-content kayo mga idol, lalo na mga idol nga si Missus mga idol nga nakatrabaho na. Bali tapos yung klase ni Wilson mga idol, umaga na rin. Hindi na ako makala paglakad nagkuan umaga. Bali gabi na lang ako mga idol. Bali susubukan ko na lang mga idol kung makaya ba. Hindi na lang ako makapagpangilo sa gabi mga idol kasi yung hubas, yung low tide mga idol is umaga na. Mas maganda kasi mga idol kapag low tide gabi kasi makapangilaw tayo sa dagat ba. Pero sa gabi mga idol, ganito talaga sa kapag parating na Disyembre, malaki talaga dagat kapag gabi. Yan mga idol, bali hanggang dito lang siguro ang video mga idol ha. Bawi nila ako sa sunod mga video mga idol. Ayan. Paalam po mga idol, maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga video.